Anong pinagsasabi mo? Nandito bag. Pinapakain ako ng birthday boy kahapon, hindi ako nilibre kung walang magawa sa buhay ito eh.
Kain mo.
May balat ng litson, walang binigay eh. Uy, mag-shoutout ka! Bilis! Manawagan ka na sa iyong mga mahal sa buhay! <laughs>
Shout out Idol Bag. Shout out Idol Bag.
Ah, good morning mga kabag. Naka-live tayo. Huy! Shut ka muna! Ah, shut ka muna! Baka mo... Ha? Huy!
Paki-unfollow siya.
Chef Kak! Chef Kak! Mag-hi ka muna! <laughs>
Kain na, pre.
Ba't parang ano?
Uy. Kumain ka na.
Libre mo ako. Guys, andito kami guys sa mansion ko. Nandito yung Raptor ko.
Fortuner.
Yung Raptor ko, matagal na nakatambay lang yan dyan. Tapos ito, Fortuner.
Sama niyo, uy! <laughs> Magphoto.
Tapos ito, Fortuner. Oh. Tapos yung isa, Everest. Tapos motor lang muna gamit ko. <laughs> Kasi pinapakain pa ako nito, pinapakain ko pa to eh.
Very good.
Inawitan kasi ako niya mga kabags na ilibre ko muna siya ng breakfast ngayon kasi sahod naman daw. Ano ba yung ulam mo? Ha?
Ito.
<laughs> Puta, lechon kahapon yung handa tapos ngayon paksiw na. Magtingin ka naman.
Huwag ka nga dito sa akin.
Ay, alam mo, napakasuplado mo talaga, no?
Bakit kagigising ko lang eh.
Kahapon nakita kita sa school, para kang ano, inalikuran mo lang ako bigla. Eh. Sana kita niyo mga kabagso, nara yung upuan niya. <laughs> Oh, nauhaw pa. Hoy, ikaw! Puro
Kain. Tama na yan.
kain kayo ng kain pag ano, ano yung breakfast? Yan daw, ito, ito daw kasi guys yung pinakama...
Sasakyan niya yan?
Oo, yan. Oh, Fortuner. Yung bagong labas ng Fortuner, hindi yung basta-basta Fortuner na yung ano ha. Segunda mano. <laughs> Ayun ito, Raptor. O, nakita, Raptor. Oh.
Sa'yo yan?
Ayun yung Everest, umalis na. Pinalis ko na.
Magkano, te?
Ano, three hundred?
Puntahan ko muna yung ano, yung mga kusinero ko doon.
three hundred.
Nay, shout out, Nay. Yeah! Nay, shout out, Nay. Yeah! <laughs>
Ah, okay.
Kita mo yung Eliseo? Yung helicopter. O, sa gusto nyo kumain, yan lang mga menu guys, oh. Oh. Di ba? Ito yung caretaker ko. <laughs> Caretaker.
Eh, mag-burlets na dalawa.
Si Usim yan mo. Sinasayang yung pagkain, inubos. Pre, ikaw muna mag-drive ng Raptor mamaya. Kasi mamaya, ito muna ang dadalhin ko yung Fortuner, ha?
Ayusin mo yung pagpa-vlog mo, ha?
Ha?
Puro kayo may abangan. Baka puro kayabangan.
Hindi naman tayo nagyayabang, pre. Huwag ka magsalita ng ganyan.
Huwag mo maiyan sa akin.
<laughs>
Dito, muna sa tao.
Ano ba, allergic ka sa ano, no? Allergic ka sa camera.
Kamera.
Wala, nakagigising lang.
Yan nakaparada guys yung ano natin, no? Service, oh. Diba? Ganda niyan. Nagpa-highlights ka? Ha? Ganda ng highlights mo, ah. No?
Pati ulo mo eh.
Buhangin sa dagat.
So, naka four minutes tayo mga kabags. Nandito na lang. So, shout out sa inyong lahat at uh, ingat kayo palagi. Bye-bye. <laughs> Ah, ganunin mo na. Uy! Ano yung vlogger ginagano, no? Ah. Bye-bye.
Bye-bye.
Sa.